Hmm?
Mm.
Diba?
Malambot nga siya. Ayan guys. Guys, itong ulam natin ngayon, niluluto ni Papshi. Oh. Spare ribs yan guys. So pinakuluan niya na sa luya at uh, salt. Ayan lang for five minutes. So ayan. Ayan siya guys. Yung nilaga ni Papshi guys, ng pinakuluan niya ng five minutes na.
Five days, five days.
Okay. five minutes. So ayan. In a wok.
Lagay lang tayo ng konting oil.
Lagay lang siya ng oil.
Papabrownin lang natin. Okay, tama na yan.
Okay.
At uh, healthy living tayo, healthy living. <laughs> Okay na?
Hmm.
Ayan, lagay natin to. O, brownie natin siya.
Brownin mo na yung pork.
O, tapos, ayan, dire-diretso na yan, gisa-gisa.
Spare ribs.
Dali lang to guys.
Aba, brownin mo pa naman yun.
Oo, oh, matagal pa to.
Quechua.
Yan guys. Mm. Nalalaban siya guys. Mm. Actually, ano to eh. Ito yung parang ibang spare ribs to eh. Dapat ganito guys yung ano eh, yung bibili niyo. Yan, may butong ganun. Eh, kaso, late na kami pumunta ng palengke. Kaya, wala na kami nadat ng magandang parte ng spare ribs. Sadness. Yan, pag ganyan golden brown na siya, lagyan na natin yung ah, ginger, tsaka ano, garlic. Ginger, tsaka garlic. Bango niya guys. Try nyo to. Gisa-gisa lang. Lagyan natin itong tobuts.
Yan. Tapos, pag naluto na siya, guys, yung, ayan, oh. Okay, nag-brown na yung ano. Lagyan na natin siya ng Sprite. O kaya kahit seven up. Kung ano yung meron kayo sa bahay. Lagyan natin. Ubusin natin yung isang maliit na ganito. Oyster sauce. Oyster sauce. Lagyan natin isang ganyan. Tapos, tapa mince. Tansya-tansya lang. Yo. Tapos, toyo. Siguro mga, ano mga karaming toyo? Tansya lang. Siguro mga tatlong kutsara, gano'n. Yun. Konti pa. Para magkulay pula siya. Yun. Halo-halo lang. At dahil matigas ang ating spare ribs, lagyan natin konting tubig. Tubig, konti. Yun. Okay na.
Yan, pakukuluin lang natin yan guys. Tapos i-reduce natin yung sauce niya hanggang sa parang matitira na lang dito, konting-konting sauce na lang. Siyempre guys, ito, para may konting sipa, lagyan natin ng green chili tsaka yan, pang garnish onion, ano, spring onion. Yan. Yan na siya. Yun pala. Meron ako nakalimutan guys. Pasensya na. Lagyan din pala natin siya ng brown sugar. Dalawang kutsara. Para to balance lang yung taste. Brown sugar, mga kaloka. Isa. Dalawa. Yo. Ayan na siya guys. Ayan na siya. Na-reduce na yung sabaw niya. So parang nag-thicken na yung sauce. So lalagay na natin yung last ingredients. Ito, spring onion tsaka konting uh, yun.
Baba, baba dyan. Sige, baba.
Uh, mag-add din ng uh, kulay. Lagay natin to. Diba? Ang ganda guys. Natin to. Sarap to. And then, patay. Yun, dyan na siya. Hindi ko alam tawag dito guys eh, pero <laughs> spare ribs na may Sprite with spring onion. Ano siya? Hmm?
Mm.
Diba?
Malambot nga siya. Ayan guys, ang sarap. Yari na naman ang kanin.
Yes. Kaya dinamihan ko ang sinaing. <laughs>
Okay na.
Alright. Let's eat!
Ooh.